Hi guys. Lahangin eh kay diri. Gahapon oh. Natumba ang saging. Di ba kani bunga? Magani. Ang naibunga nga to pa. Wa siya na natumba. May bunga ka to didto? Magani pabilin ang naibunga. Ah. Guys, natumba saging. May gani walay bunga ang natumba, guys. Mga tulo siguro kapunuan nga natumba, guys. Pero okay lang, pasalamat tayo na okay lang ang tanan, guys. Na walay na kuan, walay na sakit ka. Nanapunta sa bukid, guys. Among gicheck ang amuhang kuan kasagingan.
Oh, pati
Ang dami pa lang na ano. Ala, Doon pala ang hangin galing ano.
Doon sa kabila galing. Doon siya nag ano, parang pumihit.
Ala, ang dami pa lang na ano. Nabali. Ang dami pa lang nabali na saging, guys. Sa bagyo.
Kala ko yung
Kaya pala lumiwanag. Wa man lagi ang ano, papaya.
Walang bunga yata. Naputol. Ayun pala papaya. Kala ko yung una yun. Sinasabi ko, pwede na siyang ano, di ba? Sabi niya ano, ilang araw pa daw.
Oo, tara oh.
Yung kahit sa taas na lang. yung Ano, pang Nang kuwa.
Pwede nga yan. Kung sundang dito ka. Oh. Nag-check kami ng saging dito, guys. Yan, natumba na siya. Ang hangin diri di siya di ano ni agi ni ana diri oh. Diha gi kuan kay gahapon may hangin kaayo sa amoa. Sa lipod manggod siya. Si Angie na ang kumuha, guys, kay murag di na ako carry manaog ngadto. Panabi oy. Ah, dali ara oy. <laughs> Magaling mabubukid eh.
Lo, talaga si Timon. Yung sa mata.
Tara among saging, guys. Tara. Among saging natumba sa bagyo. Oh, kabugat. <laughs> Si Angie ang expert. Mo man siya itong gahapon ang kaon na lang yun, no?
Sa Oo, isang araw.
Ito ba yun? Sinabi ko?
Sabi ko, ano. Hindi pa sabi naman isa, eh, hindi pa daw. At ano, ilang araw pa daw.
Hindi pa pwede. Ay, sabi ng Panginoon, tanggalin na ninyo yan. <laughs> Guys, tara mo saging. May gani usara ang nakuan, ang natumpag sa bagyo. Napay naghuwat ngadto.
Malaki, buti din hindi yung isa.
Oo nga. Tara among saging. May gani saging ra natumpag. Bagyo. Ay sabi ay ano pa ito, 2 weeks.